Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. And it's me, of course, your Ate Jeng. At sa likod po ng camera ay si Daddy D. <laughs> Ayan guys! Tingnan nyo naman, ang ganda-ganda ng ating view. Napakaraming bunga ng aming aratilis ngayon, no? Mga ganyan kalalaki, oh, diba? Ayan, mainit na, umiinit na, wait lang. Umiinit na ang ating kawali. Dahil kanina guys, ay nanguha kami ni Otep ng saluyot. Ayan, isasahog ko yan dito sa aking biniling mais at bulaklak ng kalabasa. O diba? The best! Talagang puro gulay tayo ngayon. Napakasimple lang ng ating gagawin guys. Teka muna, bago ang lahat, bago tayo maggisa, ipakita ko muna sa inyo ang pamimitas namin ni Otep ng saluyot. Tada! Ayan, dahil nga tayo ay tag-ulan na. Oh, same same din ang aking ano sa mulberry, of course, dahil nakita ko rin na meron tayong napakarami na ditong saluyot. Tingnan nyo naman guys. Dito pa lang yan sa loob ng bakod. How much more doon sa labas? Ang dami-dami na pong saluyot. Dahil meron ako dyang igigisang mais na merong dahon ng kalabasa, eh dilagyan na rin natin ng saluyot para naman mas lalong masustansya ang ating ulam, lalo na si Otep, na hindi na paboritong paboritong paborito ang saluyot. <laughs> Nag-smirk sabi niya sa likod ng camera. <laughs> Ha? <laughs> Yan guys, umitas tayo. Tingnan nyo, ito lang ang maganda talaga sa probinsya. Pagdating ng ulan, meron tayong libreng blessing. Ah, eto masustansyang gulay. Saluyot. Oh. Amitas tayo, hindi naman natin masyadong pakakadamihan dahil ito ay slimy. Pero talaga makakadagdag sa sustansya sa ating buhay. Wow. Ang ating mga nanglalatang katawan. Gawa nung nagdaang El Nino o ngayon mabubuhay-buhay. Dahil sa mga sinabawang gulay. <laughs> Ano ba? Ano ba? Sabi ni Otep, ano ba yan, ma'am? O, di ba kusang tumutubo? Kasi ang saluyot ay considered as damo. Weeds. Mga damo lang yan. Yan ay actually pinapatay ito ng mga farmers. Hindi naman to inaalagaan talaga na ano. Pero pina-farm ito ng iba. Tapos sa palengke namin ngayon, ang dami-daming saluyot. 10 piso per tali. Tapos binibentahan ako. Sabi ko, naku, sorry na, dear. Sobrang dami niyan sa amin.
Yan. Yan. O, tingnan nyo naman. O, sa sandaling minuto lang, nakapanaluyot na tayo ng ganyan. O, araw-araw yan, may mga talbos-talbos. Tapos, ang bilis-bilis talagang lumago. Wala pa namang isang buwan. Ay, nakaisang buwan na rin yata na nag-uulan. Pero ganyan na siya kalaki. Tapos dun sa labas, dun sa may gilid namin ng bakod, sobrang dami. Tingnan nyo guys, oh. Napakabilis lang ng ulam. Ayan. Kami ni Daddy D, nagluto na to nung nakaraang araw, yung pagdating namin galing ng Metro Manila. Dahil nga, nakita ni Tatang, ang dami saluyot. Dinamita si Tatang, nagluto kami, tinanghalian namin. Ginisa namin sa sardinas, yung saluyot. Nako, napakasarap guys. Napakasimple pero napakasarap. Ito lang kahit paano naman, nakakakuha kami ng mga libreng ulam kapag ganitong season. O, diba? Ayan, iluto natin to kasama ng mais na dilaw, yung sweet corn. Yan guys, eto na. Gumisa talaga. <laughs> Mag-isa muna tayo. Konting olive oil lang. Tapos syempre, teka, painit-initin muna natin ng konti. Baka naman hindi pa masyadong mainit. Hininaan ko kasi kanina ang apoy. O, buhay pa ba ang apoy natin, Dad?
Oo, ayan.
Ayun, meron pa pala. Hindi ko kasi masyadong <laughs> nakikita. Lalo pag ganitong ang sinag ng araw ay nakadirect sa aking mata. Nako, talagang hindi ko yan halos makita. Ayan, o, diba? Matindi ang ating apoy. Tumutunog. O, diba? Yan ang ating sahog. O, ang binili namin, guys, ay 100 pesos, 1/4. Pero hinati ko pa yon para dalawang sahugan. O, ganun talaga tayong mga nanay. Siyempre naman, 100 pesos sahog. Sobrang, ano yun, sobrang mahal yun. O, eh di hinati ko para at least kahit 50 pesos, okay na rin yun. Mas mahal pa siya doon sa ano, kung 100 pesos, mas mahal pa siya doon sa sasahugan niya. <laughs> Yung mais po ay 70 pesos. <laughs> Tapos, yung ating sahog ay 100 pesos. Wow naman! Yan! Palabasin lang natin ang aroma, of course. Simple pagigisa. Pero hindi kailangan sunog na sunog yan kasi baka maglasa sa ating gulay. Pangit ang lasa ng gulay kapag ano. Hindi na po natin binalatan dahil maliliit naman po itong masyado. Tinanggal ko lang po yung matulis na part sa ulo. At tinira natin yung may taba. Ayan o. Kasi yan yung malasa. Para hindi na natin pipitpitin yung ulo. Yung balat lang ng ulo ang aking tinira doon. Ang tinanggal, I mean. Yan. Ilagay na natin kaagad ito na may konti naman tong tubig. Pero lalagyan pa natin ng tubig mamaya. Mabilis na mabilis lang ang pagluluto na to.
Ayan. Hindi natin kailangang lutuin ng lutuin agad yung ating hipon bago lagyan ng tubig. Tada! Meron na tayong instant water. Ah, di ba? <laughs> Yan po ay malinis na tubig ha. Yan lang po ay pinaglagyan kasi ng mais. Kaya ganyan na ang ating color. Lagyan po natin ng sabaw. Okay. Dagdagan pa po natin kasi mabilis matuyo ang mais.
Sama mo na yung mais, oh.
Ah, mamaya. Oh. Ayan, guys. Takpan lang natin. Tapos, pakuluin lang ng konti. Tapos, ilagay na agad natin itong ating mga dahon. Ayan. At habang tayo ay nagpapakulo, mabilis naman talagang lutuin ang ating mais. Tayo nang mamita. <laughs> Kaya gustong-gusto ko dito, guys. Kasi, itong aratilis na to, ang dami na ngang nahulog, oh. Hindi na namin naaagad.
Ay, sa ulo mo.
Napakatamis ng bunga.
Ayan. Ayan pa, oh. Ayan, oh. Ayan. Ang daming hinog.
Ang daming hinog. Grabe. Eh, napakaganda na to sa ano, sa pag-control ng ating diabetes. Ng ating blood sugar pala. Naano ko na to dati, 'di ba? Nabanggit ko na rin dati na nagkaroon na to ng scientific basis talaga. Hindi pa lang napo-formulate. Talagang ipinanalo ito ng mga Pinoy from Iloilo, I think. Ang aratilis para sa diabetes. Hindi pa nga lang syempre na pa-finalize ang na magawin siyang gamot or vitamins or something. Pero talagang may certain ano to, may anong tawag doon? Anong tawag dito? May nutrients ito na talagang nakakakontrol ng ano, ng ating blood sugar. Meaning pag-control, ibig sabihin hindi masyadong mababa, hindi mataas. Oo. Kaya itong puno na to, masustansya to. Huwag nating ismulin, oh. Ito, ang laki-laki. Giant. Oh, parang cherry. Wow, diba? Ka-cute. Kaya Otep nga, hindi mahilig mamitas-mitas ng mga ano, ng mga ganito. Pero pag dito kasi sobrang baba. Kita mo siya pag hapon, pumipitas-pitas siya.
Doon sa labas, dami.
Ito binabanata ng Team Harabas, pero hindi pa rin nauubos. Almost every day.
Ang dami-daming bunga. Tirhan ko na naman sila. Kasi kukarating sila mamaya. Ayan oh. Ang dami-dami pang laglag.
Hmm.
Kakatuwa. Mga dala lang naman to ng ibon, guys. Nililipat-lipat nila kung saan-saan. Kaya napunta dito. Eh, ang bilis niyan lumaki nitong, ano, ang bilis nagkabunga nung simula yung umulan. Kamustahin natin. Baka namatay na yun. Ayan. Bilis naman.
Kulo na. Kulo na.
Namitas lang ako. Kumulo na. Eto guys, may asin na rin yan. Pero yung rock salt, konti lang inilagay ko. Kasi lalagyan pa natin mamaya ng asin. Siyempre, isama na natin sa pakulo ang ating saluyot. Lumiliit naman ang gulay, ang mga dahon.
Kumikipis na.
Kumikipis yan. Itong ating dahon ng kalabasa. Yung iba hindi yan guys kinakain, yung talbos ng kalabasa, pero masarap po yan. Masarap siya. Usually ang nilalagay naman dito, kung hindi talbos ng malunggay, ampalaya, dito sa mais. Pero kasi ang ampalaya, hindi masyadong bet ng sikmura ni Tatang. Kaya sobrang dalang ko talagang maglagay ng dahon ng ampalaya dito. Ang palagi kong inilalagay ay malunggay. Eh since meron naman tayong saluyot para maiba-iba. At saka ito, kapag may dahon may bulaklak ng kalabasa, bulaklak talaga. Kulang pa ang ating sabaw. Saktong-sakto tong dinala mo, Dad. Yan, saktong-sakto yan para sa ating mga gulay. Yan, lalagyan lang natin ng konting asin. Hindi po tayo naglalagay ng iba pang pampalasa, kundi asin lang kasi ang mais po ay may sariling umami. Wow. Sobrang malasa. Hindi na natin kailangan ng sobrang-sobrang pampalasa. Malasa ang ano niyan eh. Mais ang sabaw. Yan. Hindi natin pipigain dahil baka maging slimy yung sabaw. Ganyan lang. Pakuluan lang natin na kasama yan. Yan! Sandaling-sandali lang to guys. Tapos, balikan namin kayo pagluto na. Ayan guys, tingnan na natin. Ayan, napakabilis talaga. Ang bilis-bilis. Tikman natin ang lasa kung okay na. At kung luto na yung mais.
Ayos na. Solved na. At luto na rin itong ano na to. Hindi natin kailangang labugin yung mga gulay natin. Ito nga, lumubog na sa lakas ng kulo. Yan. O, diba? Luto na ang ating mga gulay. Kakain na kami, guys! Yes, kakain na po kami. O, pray muna, anak, ng prayer for the food.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in these thy gifts from which we are about to receive from thy bounty. Through Christ our Lord. Amen.
Amen. Yes! Ang sarap ng gulay.
Oh, tira na.
Tira na!
Sarap ng mais.
Tang, oh. Kanya-kanya tayo, ano.
Ay, sige mais. <laughs>
Lagyan natin, tang. Gusto niyo yung may gulay? Ay, may ano, dahon? Siyempre.
Siyempre, dahon sa bulaklak.
May dahon at may bulaklak ng kalabasa.
Tama ako ng saluyot ng dadayo eh. Abo, praso lang na tikman ko. <laughs> Ako nagluto.
Tama kanin.
Kami, nilagyan namin ng ano yung tang.
Sarap yun.
Sardinas.
Nilagyan namin ng sardinas yun. Eh, di ba kumain nga pala kayo na yun? Kumain tayo ng may sardinas.
Gabi ata tayo.
Ay, kami lang yata yun, tang.
Kami ka, gabi yun eh.
Gabi pala yun. Yan kay Otep.
Oh!
Bahay.
<laughs>
<laughs>
Nagulay din sila ng ano,
Tara! Ah.
Dami sa bukid.
kalabasa.
Ay, nagkalabasa rin sila.
Punong-puno. Sa bayan, dahil din sa bayan eh.
Yan, sa akin.
Saluyot din.
Saluyot dahil.
<laughs>
Inaalok nga ako, tang.
<laughs> Sabi ko, naku, tambak sa kaptali.
10 piso per, ano, per tali.
Sabi ko, tambak sa saluyot sa bukid.
Abo.
<laughs>
Kung di napala na yung mga pilapil dito, abo. Sako ang paglagyan na.
Sobrang dami.
Na ano lang kasi, nadali rin ng uod yung iba. Nabutas-butas na yung ano.
Ay, pinili ko yan, tang.
Dahon.
Yung mga walang dahon.
Kaya nga,
Ay, walang dahon. Walang butas ang dahon, guys. Kasi yung iba may mga butas eh.
ang bilis ng uod eh. Di ba na butasan yung talbos eh.
<laughs> Grabe nga. Nasabik sila sa pagkain.
Tagal ba naman
<laughs>
<laughs> Ikaw ba naman nagtagtuyo tapos <laughs> nagkaroon ng pagkain?
tagtuyo? Kain tayo.
Oh.
Yan po.
Kain po. Sarap. Ito ang ulam.
Lasang-lasa yung saluyot ah. Iba naman na saluyot.
Ah, kainit. Ito ang sarap. Ayan na, umuulan na.
Sakto. Buti na silong tayo.
Hindi yan, nasa silong naman. Kulimlim nga kasi kanina pa guys, kaya kung makikita nyo, nakapag luto ako dun sa ilalim ng aratilis kahit na 11:30 na yon.
Umaambon pa yan.
Kasi medyo umaambon-ambon, saka kulimlim. Kaya medyo madilim din dun sa loob ng bahay namin.
Parang halos araw-araw na umuulan dito.
Tag-ulan na talaga. Nangingitlog yun.
Makdam.
Kaya maingay.
Okay.
Putak ng putak. Dalawa kasi yung nangingitlog. Kinain ba ni Otep ang saluyot?
Kahapon yata eh.
<laughs> Yung ngiti niyo.
Ay.
Bait ni Boss Tricky ah, oh. Nakasit lang dun ah.
Binabantayan yung camera mo. Baka raw maulanan.
Sabi niya, ano ba yan? Gulay? Hindi naman ako vegetarian. <laughs>
Nasanay kasi sa isda pag ano isda eh.
Pag isda yan. Sarap. Tang, oh, ang dami pang gulay, tang. Nasa ilalim, yung mga dahon. Kukunin ko yung iba. Kasi, ang ganda ng saluyot din. Ma-fiber din siya.
Fiber.
Yeah. Anak, kain ka na. Antioxidant din.
Yeah.
Sige na, go.
Fiber pala eh.
Pabsarap.
Hindi naman. Kain ka ng ano, ng saluyot ah.
Kumain ako.
Ah, kumain na ba?
Dahon ng ano, yung subo ng ano, kalabasa.
Saka yung pampalinaw ng mata, yung bulaklak ng kalabasa.
Sarap lang.
Sala-sala yun.
Hindi man yan kukain kasi gulay yan.
Kain gulay. Alam mo, wala may inabangan yan. Ngipon na amoy niya.
Hindi ka na bibigyan ng hipon.
Bakit?
Dahil ang piraso lang yan. <laughs> <laughs> Sarap. Tang, oh. Dami pa tang. May panggulay. Pagdahon kasi ng ampalaya, guys.
Mapait.
Pumapait. Pag medyo mapait, medyo hindi ano ng sikmura ni Tatang yun.
Yung gano'n sa malunggay.
Talbos na pala. Nakano ko, kaya lang bunga.
Kaso pumapait din tang.
Pagka pamapait ang nagluluto. <laughs>
Yung huli kong ano ng talbos, mapait din eh. Kaya, ang pala, ano na lang, malunggay. Kahit naman nung summer, yung bandang itaas na ba na part ng malunggay, hindi naman naubusan ng ano, ng dahon.
Na. Hindi talaga mauubos, hindi maabot eh.
Hindi ba naman maabot?
Taas-taas.
Kung babawasan.
Pero ngayon, dapat mabawasan na tang, no?
<clears throat>
Para ano, gumanda.
Kung babawasan, babawasan din. <laughs> Tuloy.
Para gumanda siya. Sarap.
At kumain kayo sa bukid. Halo gulay ang ulam.
Sarap po.
Nakakuha ko lang sa mga gilid ng bahay.
Bigyan mo gulay na.
Libre.
Libre ang panahog.
Ang mahal ang hipon. <laughs>
Ang talbos ng kalabasa. Malutong pang ano. Malutong pa yung mga ano.
Bagong-bagong pitas din yung talbos ng kalaba. Yung ano eh, bulaklak.
Daan pula ko sa ano, palengke.
Yan din ngayon ang pinagduduldulan sa mga ilong namin.
Palengke kadami eh.
<laughs> Dahil nga nag-ulan na. Yung mga unang ulan, nagtanim ng ano agad yung iba, yung kalabasa. Yung may mga taniman. Ang dami-daming bulaklak ngayon ng kalabasa doon. Yung dating 30 pesos at o 40 pesos na per tali, 15 pesos na lang ngayon. 15 pesos na lang ang isang tali ng bulaklak. Goods na.
Alang nung nagugulay pa ako guys dyan sa Bacood, nung tutuyo lang ang bulaklak ng kalabasa eh.
Hindi nga natin maubos tang, no?
<laughs>
Naalala niyo yun guys, yung mga bulaklak ng kalabasa na ano natin, vlog.
Tutuyo lang.
Hindi na kasi carry boom ni Tatang eh.
Hindi na kayang sa gulay, sobrang dami eh.
Yung kalabasa mismo nga tang, no? Hindi na natin malaman kung ano yung ibibigay.
Mga bunga.
Yung bunga, yung nandun guys dati.
Ang paming okra sa kasitaw.
Saka yung okra sa kasitaw, tumigas na lang lahat. Grabe talaga.
Natuyo na yung iba.
Eh paano, nanawa kami sa kakakain.
Pati kapitbahay niya nawa eh.
Pati kapitbahay namin nanawa.
2 years na ako na hindi na nakakatanim ng gulay. Hindi na kayang init. Masakit na ulo pagka <laughs> nainitan.
Pati yung ano, pati yung talbos ng kamote. Kadami.
Alagain din kasi yun guys. Doon sa nagsasabi na ba't hindi kayo magtanim, ganyan-ganyan ako. Hindi lang po yan itatanim.
Mami lumulusot sa ulo. <laughs>
Tapos, oy, ay, ay, love. Hindi lang po yun itatanim, tapos mumumunga na. Hindi po yun ganon. Inaalagaan po yun. At yung pag-aalaga na yun, araw-araw yun hanggang hapon. Inaabot si Tatang ng kalahating araw, tapos sa bandang hapon naman, gaganon na niya.
Didilig.
O kaya pag hindi umulan, didiligan niya. Hindi na talaga kaya po ni Tatang.
Binabayabuan yung pagka bata pa.
Gusto mo tawa na.
Ginaganon ni Tatang yun eh.
Inaana ng puno.
Kinukultivate yung mga gilid. Tapos bago niya matapos yun, sobrang dami ng damo sa kabila. Dadamuhan niya na naman. Tapos bago niya matapos yung kabila, yung iniwanan niya, sobrang dami na naman ulit na damo.
Ano?
Yung huling ano ni Tatang, medyo nagkasakit kasi doon Tang, eh, no? Nagka-pneumonia po si Tatang kaya hindi na namin din pinapatanim. Bili na lang kami sa palengke.
Hindi naubos ng kain eh. Sawa rin eh.
Nagkasakit pa si Tatang. <laughs> Ginugulo si Daddy.
Sinugod ako ng tatlo eh.
Si Biko?
Biko, si Peanut, tapos Mama Cat.
Biko! Ayan. Maraming maraming salamat po. Teka lang, lunukin ko muna.
Yung tubig.
Masama daw magsalita pag masyadong puno. Ayan, maraming maraming salamat po sa pagsama ninyo sa aming simpleng pananghalian. Simpleng buhay probinsya na may kasamang mga langaw-langaw. <laughs>
Tapos sa
Pusa-pusa, ganyan po talaga ang probinsya. Wag na po kayong magtaka at wag na po kayong manibago. Dahil sa loob po ng ilang taon naming pagbablog dito sa probinsya, ay ganyan naman po talaga ang buhay namin. Kahit naman po ang Team Harabas, ganyan po talaga. Saka sa mga taga-probinsya, di ba't ganito naman po talaga ang buhay ng mga taga-probinsya?
kumakain. Kumakain kami, ulo ng pusang.
<laughs> May ulo ng pusa na sumisilip, tapos merong mga langaw-langaw kasi pag tag-ulan, kakambal ng
Oo, yun. Oh, tama oh. Oh, gigit na pa yan. Gigit na pa yan eh. Oh.
tag-ulan ang mga langaw.
<laughs>
Ayan, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aming channel. Napakasarap po ng aming ulam, napakasustansya. Yan, thank you so much po. Bye!